Good day mga kaOfW at isa na namang magandang araw. Dito sa Milan, Italy, tayo maglalagay ng pangharang dito sa may bintana dahil nga ay sobrang liwanag baka may manonood ng TV. Kaya ito, bumili kami ngayon sa Ikea ng pangtaklob sa bintana. Ito yung papel na pwedeng bumaba at pwedeng itaas. Pero manual lang ang pagbaba at pagtaas nito mga kaOfW. Pero bago ang lahat, atin munang puputulin ito at susukatin para tamang-tama lamang sa bintana. Kasi mahirap nang manood na nagre-reflect ang liwanag ng bintana sa TV. Kaya nga ito naman, sinukat ko na. Ito ay may pandikit lamang, madali lamang itong ilagay. Saka pag bago putulin na rin, ang gagamitin natin ay talyarino o cutter para mas maganda ang hati, pantay na pantay. At ito nga, nagawa ko na yung dalawa. Sunod naman ay yung sa pangalawang bintana mga kaOfW. Kasi nga apat ang bintana nito, balik isang bintana may dalawang bukasan. Kaya apat ang ating gagawin dito. Yung matitirang naputol ay ating extra na lamang yun. Pero maliit na matitira doon. Ito nga pala ay mura lamang. Ito ay nasa 5 euro ang isa, mahaba. Dalawa na magagawa mo mga kaOfW. Diba? Ang ganda. Masarap na manood ng TV kasi nga hindi mo na makikita yung liwanag sa TV. Pag nanonood kami ng TV, kitang-kita yung liwanag, hindi makapanood ng ayos. Ito, diba? Ang ganda. By the way, ito nga pala yung aming salas. Nasa taas nga pala, kaya pala napasobrang liwanag, lalo na pag summer. Napakaliwanag daw dito kahit hindi ka na mag-ilaw. At saka ang mga bata kahit magtalo na walang problema dahil ang ilalim nito ay amin din. Kaya mga kaOfW, don't forget to follow, like, and share. Hanggang dito na lang muna. See you on next vlog mga kaOfW. Ciao, ciao! Pahabol muna, ito nga pala yung dingding namin na lumiliwanag, kumikititap. Magandang pintura nito. Hey.